Nanakit sa'yo. Kung nale-left out ka, wala ka kasi sa buhay ng mga anak mo eh. Mas gusto mo kasi magpa-interview eh. You're wishing karma on my children. Jean, ano pa yung sasabi mo? Yung mga karangyaan nyo, yung mga kayamanan, whatever.
Oo.
Jean, pinagtatrabahuan ng mga anak ko yan ah. Do not punish my children if their life is good. Talagang grabe ka. Grabe. Ano kayo magsabi ng mga ganyan?
Oo.
Wish my children ill? Sabihin ko ba sa mga anak niyo yan, sana makarma kayo? So I did not, Dennis. Hindi ka nadaya, hindi ko hinand over. But yes, I was I didn't want to be with Dennis because maangas ka, Dennis.
Mm.
Maangas ka, Dennis Padilla. Hindi ka mabuti sa akin. Ni hindi ka di mo kayang magpretend para sa mga bata. Paano ka namin isasama pag birthday ng mga anak natin? Eh, tensyon ang dala mo eh. Bakit ang daming magkahiwalay, Ogie? Pwedeng magsama. Pwede, bakit? Bakit ikaw hindi? Bakit ang galit mo sa akin sobra-sobra? Naging mabuti ka bang asawa sa akin? Parang ang bait-bait mo sa akin, tas iniwan kita eh. Dennis, no. I should have left you so much earlier. You know, salbahe ka sa akin eh. Di ba? Dapat lang na umalis ako sa relasyon na yan bago mo ako mapatay. When I left you eighteen years ago, I removed your power over me. I suffered so much. Physical abuse, financial abuse, verbal abuse was even worse to me than physical abuse. I will take the beating anytime. But his verbal abuse is mura na hindi mo alam kung saan nanggaling ang words and terms. I'll take that all. Ayokong maramdaman ng mga anak ko yun. Hindi na kita iniisip, hindi kita hini-hate all these years. I removed your power over me. So yung pag pinagkikwentuhan mo ang isang one-hour ceremony, para na siyang telenovela.